Dahil gutuman.
Lukad sa nasa.
Lukad. <laughs> Lukad sa nabuhay na.
Di mo sa talaga sa ranira na taday ka sibot ka makaabot na. <laughs> Sibot makaabot sa rayo. Ano ba nga, ma'am?
Oo.
Oh, si ma'am, ano nga nila, istorya siya ka. Ayun to, pag-graduation. Pero dala just may kaiwan an, may nakabalad daning Lukad si pag-agi ya da kato buka da siya bigo ya dang kakan.
Lukad. Dahil gutuman.
Lukad sa nasa.
Lukad. <laughs> Lukad sa nabuhay na.
Mina. Mina ni. Ayan. Punto.
Kaya irarang tubig. Hindi naman kauran naman.
Ano pala na nga ni Aldo dahil kuran, pero dahil nahali ang tubig.
May katamsan.
Habang naglulukad, nag-uuring na. Para sa rabay na hakot. Guys, magandang gabi. Nandito pa rin kami sa kuprahan. Ngayon, namimili kami ng mga luto na. Kasama ko ang kapatid ko.
May timok. Yan. Lukad. Puro-puro na ba ilo?
Marami ng luto.
Isa pa sa ibabaw.
Ayan, luto na yata yun. Yan, yan. Yan, yan, yan. Puti pa. Bago isip, inalis yung isang maputi-puti. Ito, luto na. Ito na. Tigas na. Hello guys, magandang araw. Pangatlong araw na namin ngayon dito sa bundok. Patapos na rin naman pagkukupra. Ngayon, lulutuin na lang namin yung pinakahuling salang. Kinulang kami sa panggatong kaya itong mga nakatambak ditong bunot, bababa namin. Ayan, si Nelia nagsisimula na. Salit-salitan tayo. Ayan si Andy. Tinutuklap niya na rin yung panghuli. Yan yung sinalang kagabi. Ngayong umaga tinuklap para hindi na mainit. Dito sa kubong to, dito kami natulog. Yan.
Ay. Claudio.
Iya, di mo sa talaga sa ranira na taray ka sibot ka makaabot na. <laughs> Sibot makaabot sa rayo.
Ba naman talaga hirap pag malapit ng mag-senior.
Kung kami sa di, tiyagaan naman araw ka na eh.
Almusal tayo.
Yung nataan na may
Bilo-bilo.
Malagkit. Gusto mo Maxima? Ay, Cloud. Hindi maluto ah.
Si Leo, siya magkakarga ng mga kopra. Kayang-kaya niya.
Di man.
Guwapo ni Maximo. Maximo!
Mainit.
Mainit. Kaya na.
Mahakot na mas liyo kan ko yan ah.
Ano, Leo, magabat maray? Ay, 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 ay. Oops, uya, makasabit. Siya lahat maghahakot nito. May isang hinakot na rin yung binan niya. Yan talaga hanap buhay niya paghakot. Lakas ng stamina.
So! Ay, inday. Kaya kaya lang sa irarom ha. Lukot.
Luto na lahat. Galing ni Leo. Siya lang talaga tagadala.
Ay, ka na mga kan malutaw.
<laughs>
Sa si mano mo kan. Buhay ka pa ka.
Para usumuan.
Yung barire. Pagkagas
Baga kakanan mo na sa iyo. Kakanan.
Sige, yan.
Mag-abot ka magan, purot ng lubot.
Basta baga nan bang.
Oh my God. What is happening? Yan, pang limang hakot. Pang lima mo na. Yan, ano, Lay? Pang lima na. Lakas ng stamina ng tao yan. Pang limang sako niya na yun.
Ano?
Oo. Uwi na, tapos na yung pagkupra. May dalawang sako pang hahakutin.
Ayan o. Natatakpan ng kulay blue yan. Babalikan yan ni Leo. Kami pauwi na. Medyo madulas ang daan. Kasi umulan kanina. Ginamit yung special na teknik. Ha? Yan naman. Kuha na na, balik ka. Yaon duman. Kuha na naman. Naiwan yung nasa plastic na <laughs> kopra. Hindi kasi nagkasya sa sako. Siguro mga 3 kilo lang yun. Ito pinakamahirap na daan. Pabulusok na to. Kaya meron akong tungkod. Malaking tulong yung tungkod. Nandito tayo sa pinakamahirap na daan. May dala akong tungkod. Pinakamabagal lumakad. Di bale kahit mabagal. Sigurado namang makakarating. Ay, mamaya na. Ayan ang baba. Ang taas nito, mga isang palapag na building. Isang palapag na building bago ako makababa. O baka mas sobra pa sa isang palapag na building. Ayan yung paakyat. Diyan guys, bangin. Bangin na dyan. Yan naman yung paakyat natin. Hindi gaanong mahirap yung paakyat. Ang mahirap yung pababa. Kasi umaalog yung tuhod ko. Guys, itong nasa gilid ko, puro bangin yan. Kaya mamaya na tayo mag-video-video. Kita-kits na lang tayo sa baba. Magabat na ang pati to. Dakula baga itong pinakahuling sako. Kawawa naman. Iyo. Hula ko ngani, darahon naman ni Andy ngayon saro na sambalik si Leo.
Sa buot daw ako nagpara asikaso kaan.